Hello mga meses! Eto nga mga video na nga na to nga mga meses ko, pinagsama-sama ko na nga lang nga talaga nga lahat. Yung first day of school nga kasi nga ni Ate Zoe, hindi ko nga siya nga naihatid kasi nga pang umaga pa nga ako nun mga meses ko. Sobrang gahol na gahol na nga kasi nga talaga nga ako sa oras. Tignan nyo naman, buti na lang talaga meron pa nga ganito ang sticker si Ate Zoe. Nung daycare pa to mga meses ko, pina-print ko nga ito. Syempre mga meses ko, kailangan nga is malagyan ko nga ng ganito pangalan para nga hindi nga mawala yung notebook nga ng anak ko.
Ito.
Kailangan ko pa nga to lagyan nga ng cover, pero syempre sa susunod na nga lang at wala na nga akong time.
Ko.
May mga name nga kasi nga na ilalagay nga dito sa mga bawat notebook. Dahil nga hindi nga ako nakapagawa nga nun, syempre ang gagawin nga ni meses nyo is magle-lettering na nga lang. Kaya naman yan, carry carry lang yan, 4 na peraso lang naman to. Ano ba ginagawa ng piling malikhaing nanay natin kung hindi naman natin gagamitin, diba?
Ano? Ba?
Susunod, pagka nga nagka-time nga ako nga mga meses ko, babalutan ko nga ito para nga hindi nga magusumot nga yung notebook niya.
Niya?
Pagkatapos ko nga mag-lettering nga mga meses ko, eh, syempre nagising na nga si Ate Zoe nga nung umaga. Kaya nga ang ginawa ko nga is planansya ko na nga yung mga damit niya. Grabe nga ang pagkakaplansya ko nga dito nga sa palda nga ni Ate Zoe kasi nga pinarepair ko din nga ito nga mga meses ko.
Ko.
Sobra naman kasing mahaba nga ito nga kay Ate Zoe. Kaya nga syempre ang ginawa ko nga is pinaliitan ko. Kaso nga lang yung mga pleats nga niya ay nagkagulo-gulo. Kaya ang sabi naman ng mananahi nga mga meses ko, babalik din naman nga daw ito.
O.
Basta nga daw plantsahin nga lang nga daw ng plantsahin. Kaya nga ganun nga ang ginagawa ko.
Ko.
Syempre mga meses, sinabay ko na nga din nga yung pagplansya nga dito nga sa blouse. Kailangan pagplansya mo yung palda, syempre paplantsahin mo din yung blouse. Ano ba naman?
Siyempre.
Syempre habang nagpaplansya nga ako nga dyan nga mga meses ko, syempre si Ate Zoe nga is nag-aalmusal na. Pero hindi ko na nga din nga napakita nga sa video at ako'y nagmamadali. Tapos nga pinagpahinga ko nga lang nga si Ate Zoe at syempre nagsalang na nga din nga ako mainit na tubig para nga syempre sa pampaligo niya.
Tapos nilagyan
Lagyan ko na nga din nga pala nga ng tubig nga ito nga kanyang tumbler. Kung nga pagbabaunin nga si Ate Zoe nga yung mga dikulay, puro mga tubig nga lang.
blur.
Syempre mas healthy pa din talaga pagka nga tubig.
Ito
Ito lang naman nga ang kanyang nga syempre bibit-bitin. Nga namin nga pwede nga ito nga ilagay nga sa bag niya at baka nga matapon.
in.
Tsaka nga syempre ang kanyang baon, kailangan nga is mailagay na nga din nga dito nga sa lunchbox niya.
Tsaka
Mas okay pa din sa akin talaga yung mga ganito nga pasok nga sa trabaho nga mga meses ko. Kasi nga syempre sa umaga maasikaso ko pa nga si Ate Zoe. May nagtanong nga mga meses ko kung umalis na nga daw nga ako sa trabaho ko.
We.
Hindi mga meses ko, ako nga nag-work pa nga din. Kaya nga hindi nga din nga ako makagawa nga talaga nga basta-basta nga ng mga video. Ako lang ba nga yung nanay na gusto nga magtrabaho, tapos syempre gusto nga rin nga nasikaso nga din nga yung mga anak.
Us.
Minsan nga mga meses ko parang gusto ko na nga din nga talaga nga hatiin na nga lang nga yung buong pagkatao ko.
Nak.
Charing. Para nga lang talaga nga maibigay ko nga lang nga lahat nga ng gusto nga nito nga mga bata na ito.
Ring.
At the same time nga mga meses ko, syempre gusto ko pa nga din nga na magtrabaho.
To.
Ano ba naman yung meses, ang dami mong gusto. Mamadali na nga kami nga dyan nga mga meses ko dahil nga 7 AM nga ang pasok nga nila Ate Zoe.
We.
Kailangan nga is mga 6:50 or 6:45 is makapasok na nga para nga kasi nga makasala pa nga sa flag ceremony nga ang batuting.
Ing.
Nakakatuwa lang din nga mga meses ko kasi nga yung mga ganito nga senaryo nung bata nga ako is hindi ko nga ito nga naranasan. Tulad na nga lang nga yung mga ganito, yung boots nga na sapatos, tapos syempre yung ganito ang uniform, may mga lining nga yung dulo nga ng blouse.
San. Yung form.
Hindi ko to naranasan noon mga meses ko, kaya nga syempre nagkaanak nga ako nga ng babae is paparanas ko nga sa kanya nga ito.
Di To.
Hindi nga rin nga ako nakakaranas nga ng bawat pasok ko nga na bago mga meses ko, lahat bago. Dati kasi talaga pinagtsatsagaan nga namin nga yung mga bago. Yung iba nga mga nanay nga mga meses ko, nakikita ko nga sila pagkahatid ko nga kay Ate Zoe.
Yung
Naku po, ang mga bata ay may mga naka-lipstick na, mga bata pa.
pa.
Nakabihis na nga dyan nga Si Ate Zoe, kaya nga syempre nga ang gagawin ko nga is iipitan ko na nga lang nga siya at nagmamadali na nga talaga kami at malilate na ang bata. Dati nga is maliit nga yung bag nga ni Ate Zoe, kaya nga na-stress nga ako kasi hindi nga kasya. Ngayon naman, mga meses ko, na-stress ako kasi sobrang laki naman ng bag niya. Mas okay na nga din nga yung malaki kasi nga pagka nga malaki nga, mga meses ko, lahat nga is nalalagay na nga niya. Kaya nga palagi ko nga sinasabi nga kay Ate Zoe, huwag ka mag-alala anak, lahat ng mga hindi ko naranasan noon ipaparanas ko yan sa'yo. Nga lang nga anak, talagang pang public school lang tayo, hindi natin kaya mag-private. Siya, mga meses ko, papasok na nga si Ate Zoe, hanggang dito na lang. Oops, don't forget to follow my page para nga syempre lagi kang updated sa aking mga bago mini vlog. Aba naman, mga meses, huwag mo na hindi kalimutan nga i-share ang aking mini vlog. O siya, mga meses ko, hanggang dito na lang. Bye!